Dear Brother Bador, tawagin niyo na lang po akong Edwin, taga Sampaloc, Maynila. Nagka-problema po ako nang masilayan ko ang crush ko na si Christy. Hayaan niyo pong ilahad ko sa inyo ang dahilan.
Oy, Edwin! Kumusta ka na, Pards? Tagal na nating di nakita.
Oy, Carlo! Ikaw pala.
Muntik na kitang mabunggo. Buti nakilala kita agad. Mukhang malalim ang iniisip mo ah.
<laughs> Oo. Oo, Pards. Tinamaan ni Cupido ang puso ko eh.
Upo muna tayo dito sa may coffee shop para maganda ang kwentuhan. Upo ka dyan, Pards. Maya-maya order ako ng coffee at sandwich natin. Sige, ituloy mo. Tinamaan ni Cupido ang puso mo.
Ah, <clears throat> okay. Ganito yon. Ang ganda niya, Pards. Lalo na yung pilik mata niya pag tinitigan ko. Ang kapal at mahaba na parang nakaluhod.
Ganun ba? Kapitbahay niyo siguro at sexy.
Katabi namin sa pwesto ng gulay. Nagpwesto kasi ako ng mga gulay. Yan sa may Quiapo.
Nagtitinda rin siya ng mga gulay?
Hindi, Carlo. Mga panghalo naman sa gulay ang tinda niya. Mga sibuyas, bawang, luya, sili, mga ganun. Ganun ba? At alam mo, kahit balot na balot siya, nakabalot ang ulo niya, kahit mahaba ang damit niya na parang nakasaya, ang ganda pa rin niya. Saka, ang lambing magsalita, Pards.
Ay, bakit?
Hindi naman, eh, ano, ewan ko ba kung bakit ganun. Pero kahit ganun siya, tinamaan talaga ako ni Cupido, Pards. Ikaw, may asawa ka na ba?
Wala pa rin, Edwin. Hahanap nga rin ako ng madidiskartehan eh. Para naman may inspirasyon sa trabaho. Teka sandali. Waiter!
Sir?
Bigyan mo kami ng kape at tuna sandwich.
O- okay. With cream ba o coffee or just black coffee, sir?
With cream.
Two cups of coffee with cream and two order of tuna sandwich coming.
Oo, Pards. <laughs> Ako kaya ganado akong magbantay ng pwesto kasi lagi ko siyang nakikita eh.
Maganda yan, Edwin. Diskartehan mo na agad, baka maunahan ka pa.
Hindi, Pards. Hindi ako mauunahan. Bantay sarado ko eh. Pati pwesto niya. Pag may pupuntahan siya saglit, ako ang pinagbabantay niya.
Ah, ganun. Abay, bantay sarado nga.
<laughs> Oo nga, Pards. Kaya pag manliligaw ka, siguraduhin mo, bantay sarado din. Oh, Edwin! Ano nga itong nababalitaan ko? Na nililigawan mo daw yung dalaga sa katabi nating pwesto? Teka, dalaga nga ba yan?
Ayaw niyo nun, Tay. Pag napangasawa ni Kuya Edwin yung dalaga na yon, oh, edi dalawa ng pwesto natin ang gulay. Kompleto pa. May pansahog sa gulay.
Ala, ay tama nga naman, Leon. Eh pero ano ba ang pangalan ng dalaga na yaan?
Christy po, Nay.
Ano? Kriste?
Opo.
Eh, maganda naman palang pangalan eh. Ay mabuti naman at di naman lalayo ang kuya mo ng panliligaw. Eh dahil katabing pwesto pala natin eh.
Nay, pag naging manugang niyo po yun, baka magbalot na rin kayo ng ulo niyo at leeg niyo.
Ano?
<laughs> Sigurado yan. Eh bumili na nga si nanay ng pambalot ng leeg niya nung isang araw eh.
He! Ang lamig eh. Eh, pag madaling araw na pupunta ako sa pwesto, ala, ay para akong nginingike.
Ala, ay, ang dapat sa'yo ay magsaya ka na rin ha, para di malamigan niya ang mga ugat mo sa binte.
Ako, magsasaya. Ay, no way ah. Aha. Mga matatanda laang ang nagsasaya.
Hmm, si nanay talaga oh, feeling bagets pa. <laughs> Ala, ay tama na muna yung pagtatalo niyo. At ako'y gutom na eh. Ano ba ang niluto mo, Bea?
Ala, eh, pinaputok ko yung tilapia.
Ala, kaya pala kanina pa ako nakakarinig ng pumuputok eh. Ala eh, sandukin mo na nang tayo'y makakain na.
Leon, ala, ay mukhang desidido ya ang anak mong ligawan ang dalaga na yaon.
Oh, eh mano naman, kung ligawan, eh binata naman yung anak mo. Ay, dalaga naman yung si Christy. At saka, akala ko ba eh okay sa'yo dahil katabi lang ng pwesto at di nalalayo ang anak mo para manligaw.
Ay, ang kaso eh, hindi pa natin kilala ang Christine na yun eh.
Oh, ay hamo, yung anak mo ang magpapasya para sa kanyang sarili. Ano ba ang problema mo? Oh, mabuti pa eh, magbantay ka na sa pwesto natin para makilala mo na yung husto si Christy na yon.
Ala, ay palagi kasing sumasakit ang rayuma ko eh dahil sa ginaw sa madaling araw eh. Ang iniisip ko, eh baka maubos ang gulay natin. Kariregalo ni Edwin doon sa Christine na yon. Oh, hindi ba?
Oh, isa palagay ko naman, hindi magagawa ni Edwin yan. Eh, kabait ng anak natin na yan eh.
Ay, sana nga, Leon. Sana nga.
Christy, mahal kita. Mahal mo rin ba ako?
Hindi ko pa masagot yan, Edwin. Alam mo naman, mahigpit ang Tatay Bruno ko.
Mabuti naman ang layunin ko sa'yo ah. Kahit nga ganyan ang pangalan ng tatay mo. Bruno. Nakakatakot, pangalan pala. Um, mahal pa rin kita.
Saka pag ako niligawan mo at pakakasalan, magdadowry ka.
D- Dowry? Uh, uh, anong dowry?
Yung magbibigay ka ng malaking pera bago tayo ikasal.
Oh, ganun ba? Ah, sige, mag-iipon muna ako ng pang-daw dowry. Uh, Christy, basta walang makakapigil sa akin na ibigin ka.
Talaga, Edwin?
Oo, Christy, baliktarin man nila ang mundo, mamahalin pa rin kita.
Sige pala, Edwin. Hihintayin kong makapag-ipon ka ng pang-dowry.
Okay, mahal kong Christy. Simula bukas, maghahanap na ako ng ibang sideline para makaipon na ako ng pang-dowry. Alang-alang sa pag-ibig ko sa'yo. Ang hirap pala itong napasukan ko. Mason. Ang hirap maghalo ng semento. Graba at bato. Ah, di bale, nafe-feel ko lumalaki pati ang muscle ko. At syempre, nagkakamuscle ako. Lalong mai-inlove si Christy sa akin.
Christy, matagal-tagal na tayong magjowa. Saka, malapit na akong makaipon ng pang-dowry para sa'yo. Pwede ba tayong mag-date bukas?
Ay nako, hindi pwede. Mahahalata ni Tatay Bruno na nakipag-date ako pag wala akong benta.
Huwag ka mag-alala, Christy. Si nanay ang bantay sa pwesto. Bukas, pababantayan ko na rin pati pwesto mo.
Sige, Edwin. Bukas ng umaga, sa may Rizal Avenue tayo magkita. May bagong siningan doon.
Okay, mahal. Alas diyes ng umaga bukas, ha? Dito tayo sa bandang likuran ng upo, mahal. Para hindi tayo maistorbo.
Sige, Edwin.
Ah, makaka-chancing na rin ako kay Christy. <laughs> Maiyakap ko na rin siya. Ah, umurong ka ng konti dito, mahal. Hmm, share tayo ng popcorn. Ito.
Sige, Edwin.
Ah, hahawakan ko muna ang kamay niya. Hmm, ngayon ko lang ma-feel ang nakabalot na kamay niya. Ah, bakit parang malaki pa ang kamay niya sa akin? Teka lang. Baka naninibago lang ako. Hmm, aakapin ko siya sa leeg. Naku, bakit? Bakit parang may nahawakan akong Adam's apple sa leeg niya? Ah, ah, mga lalaki lang ang may Adam's apple, alam ko. Ano ba tong kasama ko? Kapareho ko bang lalaki to? Eh, ipaparing ko ang phone ko para marinig niya. Um, Christy, uh, may tawag ako sa bahay. Asap daw. Labas na tayo.
Ha? Sayang naman ang bayad natin sa sinihan.
Amo na. Nagmamadali ako eh.
Sige na nga.
Carlo!
Uy friend, ano? Kumusta ang nililigawan mo? Malapit na ba ang mahabang dulang?
Uh, hindi na. Binitawan ko na, friend.
Oh, akala ko mahal na mahal mo na.
Eh, paano hindi ko bibitawan, friend? Mas macho pa sa akin. Kaya pala balot na balot ang katawan niya. Pero, friend pa rin naman kami. Eh, mabait naman eh.
Kaya lang, hindi ka nang mapeke. Ganon?
Oo, oo, friend. Eh, ang ginawa ko, inireto ko na lang sa naghahanap ng jowa na ganun. O, di ba? <laughs>
Alam mo, friend, di naman nila kasalanan na maging ganon sila eh.
Ah, ah, yan, tama ka dyan. Kaya hindi ko hinuhusgahan si Christy. Eh, manapay, inuunawa ko na lang. At saka, lalo na takot na takot siya sa tatay niya. Kasi once na magkamali siya, ginugulpi siya. Eh, hindi naman ganun dapat, di ba?
Kawawa naman pala. Sige, friend, sana makahanap ka uli ng totoong jowa.
Yan po ang kasaysayan ng pag-ibig ko, Brother Bador, na ayaw ko nang balikan. Ang iniisip ko ngayon, bakit kaya may nilalang ang Diyos na mga ganyan? Yan po ang aking kwento, Brother Bador. Muli po, maraming salamat sa inyong programa.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta? Para sa katanungan ni Edwin, merong mga espesyal na mga tao na nilikha ang Diyos, na may mga kanya-kanya rin na kakayanan at dapat gampanan sa lipunan. By nature, nakakabit na sa kanyang pagkatao mulat sapul na siya ay isilang. Kaya natural lamang itong lumabas at hindi pilit. Tulad mo, may damdamin din sila bilang tao. Makasalanan sila. Makasalanan ka. Kaya wala tayong pinagkaiba. Huwag tayong magmalinis at huwag tayong manghusga. Basahin natin ang Roma three ten. Sabi nga sa scripture, walang kahit isang matuwid. Wala tayong karapatan na husgahan ang bawat isa sa atin. Dahil pare-parehas lang tayong ginawa ng Diyos. We're just humans. Nagkakamali at nagkakamali din lahat ng nilikha ng Diyos. Walang mali if boy ka na malambot. Malambot magsalita at malambot kumilos. At kung isa ka namang girl na matikas kung kumilos at matikas magsalita, nature na nila yon at walang masama sa parte na iyon.
Ganun lang talaga ang pagkilos nila. At sila ay katanggap-tanggap. Marami pa nga sa kanila ay mga naglilingkod sa Diyos. At tandaan natin na walang masamang tao. Ang meron lang ay ang masama na ginagawa ng isang tao. Kaya kung meron man siyang nagawa na masama, hindi ang kanyang pagkatao ang masama, kundi yun lamang na kanyang nagawa. At sa banal na kasulatan, sa Biblia natin nalaman kung tama ba o hindi ang ating mga ginagawa. Ang banal na kasulatan, ang Biblia, ay hindi lang isang ordinaryong libro. Ang Biblia ay buhay na salita ng Diyos. Sa Biblia natin malalaman ang mga kautusan ng Diyos. At hindi lahat ng kautusan ay nasa Ten Commandments. Kadalasan ay makikita natin ang pananaw ng Diyos sa isang bagay. Halimbawa, ang paulanan niya ng apoy ang Sodoma at Gomora. Bakit nga ba nangyari yon? Kasi ang lungsod na yon ay napuno ng mga taong immoral. Kaya sa pangyayaring yon, malinaw na hindi katanggap-tanggap sa Diyos ang masasamang gawain na yon. Kaya kung lalaki ka at asal babae, pero ang suot mo ay hindi pang babae at hindi nakikipagtalik sa lalaki, it is not a sin. Kasi yun talaga ang nature mo. Kung lalaki ka at asal babae at ganun talaga ang nature mo, just be mindful lang sa limitations. Dahil ito ang sinasabi sa banal na kasulatan. Basahin natin ang Levitico eighteen twenty-two. Huwag kayong makipagtalik sa kapwa ninyo lalaki. Iyan ay karumal-dumal. Malinaw ang sinasabi ng Biblia. Pero bakit ang mga nagsusulong sa karapatang pantao ng mga babae na piling lalaki at mga lalaki na piling babae ay agresibong nakikipaglaban para sa legalidad ng pag-aasawa sa pareho na kasarian? Isinusulong ng mga makasalanan ang kasinungalingan at pinipigilan at nilalabanan naman ang katotohanan. Romans one, twenty-six hanggang twenty-eight. Dahil dito, pinabayaan na sila ng Diyos na gawin ang mga kahiyahiyang bagay na gusto nilang gawin. Pinagpalit na ng mga babae ang natural na pakikipagrelasyon sa mga di natural na paraan. Sa kapwa babae na sila nakikipagrelasyon.
Ganon din ang mga lalaki. Ayaw na nila ang natural na pakikipagrelasyon sa mga babae. Yung kapwa na nila lalaki ang gusto nilang makarelasyon. Kahiya-hiya yung ginagawa nila sa isa't isa. Kaya sila mismo ang tumanggap ng parusang bagay sa mga kasalanan nila. Dahil ayaw ng mga tao na intindihin at kilalanin ang Diyos. Hinayaan sila ng Diyos sa mga masasama nilang iniisip. Kaya ginagawa nila ang mga bagay na di dapat nila ginagawa. At ipinapaalala rin sa atin sa First Corinthians six, nine hanggang ten. Huwag niyong lokohin ang sarili niyo. Alam niyo naman na walang parte sa kaharian ng Diyos ang masasama. Ibig kong sabihin, yung mga immoral, mga gumagawa ng kahalayan, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, mga nangangaliwa, nakikipagrelasyon sa kapwa lalaki o kapwa babae, mga magnanakaw, sakim, lasenggo, mga mahilig manlait, at mga holdupper. Wala silang parte sa kaharian ng Diyos. At ituloy natin ang pagbabasa. Ang Bibliang ito ay tinawag na Good News, magandang balita. Dahil sa First Corinthians six eleven, ganito yung ilan sa inyo dati. Pero ngayon, nilinis na kayo, ginawa kayong banal, at tinanggap na kayo ng Diyos. Dahil sa Panginoon natin na si Jesus Christ at sa Espiritu ng Diyos natin.